Hello mga kaibigan, today's video ay tayo dito sa sagingan sa bandang gilid ng bahay ko. Oh. Lakas ng ulan mga kaibigan. Maulan siya dito hanggang doon. Oh. Lakas ng ulan. Lakas talaga ng ulan dito mga kaibigan sa ngayon. Oh. Ang mga saging nabuhayan na ulit. Yung halaman natin mga kaibigan. Tingnan niyo po, oh, halaman natin. Mga kaibigan, oh. Oh, medyo humihinto na ang ulan. At kumukulob na lang. Oh, kumukulob na lang siya mga kaibigan. Medyo huminto na ang ulan. Kung tayo sa bahay, wala tayong mabang magagawa. Kasi today is Sunday. Okay, alright mga kaibigan. Uh, thank you very much mga kaibigan sa inyong suporta. Keep us alright mga kaibigan at patuloy sa kasalukuyang umuulan pa din at kumukulog. So, ang itim ng kalangitan mga kaibigan, oh. Sobrang itim ng kalangitan, oh. Oh. Ang itim ng kalangitan, oh. Ang kapal ng ulap. Oh, ulap. Ang kapal ng ulap mga kaibigan. Oh, hanggang doon, oh. Ang kapal ng ulap doon, oh. Oh. Kapal talaga mga kaibigan. Aso natin, oh, nandyan lang sila natutulog. Natutulog ang dalawang aso natin. Oh. Keep us alright mga kaibigan. Oh. Ang banda mga kaibigan, oh. Tingnan nyo, napakalakas ng ulan. Oh. Ito. Ngayon lang to mga kaibigan umulan. Mga mag-isang buwan na pa ata. Ngayon lang ulit umulan dito sa amin. Oh. Ngayon lang umulan ulit. Mga isang buwan na siguro kalahati. Ngayon lang ang lakas ng ulan. Napakalakas mga kaibigan. Oh, may buhaya na ulit ang mga puno ng mga saging dito. Ah, malapit nang maubos. Meron na tayong kalahati. Oh. At ito na yung mga halaman natin. Oh. Kaso yung mga halaman natin kasi araw-araw yung diniligan.
Oh. Ang saging lang talaga. At hanggang dito na lang. Bye-bye. Maraming salamat mga kaibigan. God bless po sa lahat. Bye-bye. Thank you very much.